Guys, magandang hapon. Kain po tayo. Binoblow out ako ng asawa ko. Ewan ko may surprise daw. Sin isusurprise daw niya ako. Ewan ko, di ko alam kung ano. Kaya kumain muna, pinapakain muna niya ako. Pero ewan ko saan yung pupunta. Umalis. Umalis siya. Ewan ko saan siya pupunta. Para ako kakain muna kasi gutom na ako. Kain po tayo. Dalawang chicken spicy ang in-order ko. Ewan ko saan yung pupunta. Punta daw kami ng mall. Eh, sarado mga mall ngayon. Iniwan pa naman ako dito. Mm. Sarado nga lahat. Sabi ko nga sa'yo. Akin yan, oy. Mm, langga. Kuha ka dyan, ano. Hingi ka dyan. Pwede ka pa naman ito. Ano dyan? Hingi ka muna ito.
Meron pa yan mamaya.
Sana lang tayo. Ano nasabi ko sa'yo? Sarado nga lahat.
Punta tayo Guadalupe.
Guadalupe na lang tayo.
Sabi ko mama mo.
I, i ano ko.